Eto naman, dapat bang kabahan si Sara Duterte dito sa isinusulong na charter change ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez?
Well, dapat siyang kabahan 'no, pero mas dapat siyang kabahan dun sa I C C. 'No.
Bakit naman?
<chuckles> Dahil dahil kung, ah, dumating yung I C C at totoo yung sinasabi ni Ellen Tordesillas ng Vera Files na kasama siya ro'n, eh, balewala itong, ah, mag-cha-cha o hindi mag-cha-cha para sa kanya 'no. Ah, ah, mukhang mukhang tsaka mukhang iba yung kanyang layunin nowadays, eh, 'no? Lalo na, ah, kung nabasa yung kanyang statement 'no. Mukhang, ah, malayo sa kanyang, ah, sa kanyang, ah, isip itong mga usapin ng, ah, Cha-cha at People's Initiative 'no. Mukhang iba yung, ah, ah, namamayani sa kanyang, ah, isip na nowadays 'no. Ah, wala naman akong naisip pahiwatig.
Ah, parang there's something else that's preoccupying her mind, ganun ba yan?
Oo, oo.
Hindi ito yon.
Kaya dudu maduda ako kung maglalabas siya ng statement tungkol dito sa charter change or kung maglalabas siya baka later. Ah, ibang mga statements ang ilalabas niya 'no.
Ah, eh kung I C C, ah, bakit? Nandito na ba sila? At mukha ba nagko-cooperate?
Ah.
Kanina may nag-message sa akin eh.
Hindi ko hindi ko si hindi ko sigurado, pero ang sigurado ko, eh, nagse-send na nag nagse-send na ng feelers yung I C C at siyempre kung nagse-send siya ng feelers, baka merong nagdadala ng feelers 'no. Baka may nagdadala kaya, ah, yung sinasabi mo baka posible na merong, ah, dumating dito dala-dala yung feelers.
Baka kumakatok na sa isang ahensya?
Unless
Nanghihingi na ba ng dokumento?
Ah. Oo, pero hintayin na lang natin yung ahensya na yun kung, ah, ano yung kanyang sasabihin dahil ayoko namang, ah, pangunahan o magmagaling 'no, dahil tayo naman ay mga pangkaraniwang tao lamang 'no, ah
Hmm, hindi niyo pa isagad yung pagmamagaling.
<laughs>
<chuckles> Oo.
Mahirap magmagaling dito sa Facts First, eh, baka gumuguho yung kwan mo, eh, yung pagmamagaling mo, eh.
<chuckles> Bini-build up bini-build up nga natin sabay bush.
<laughs> Hindi, bini-build up bago bago gu bago guhuin 'no. <chuckles> Alam ko na yung style na 'yan, Facts First.
<laughs> Hindi, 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 hindi. Papalutangin lang natin yan.
<laughs>
Hindi kasi magandang pag-usapan yan, no? Kasi nga baka naman, ah, on the surface sa mga tao sinasabi, dapat bang papasukin o hindi papasukin?
Oo.
Dapat ba mag-cooperate o hindi? Pero baka naman underneath that noise, eh baka naman nagko-cooperate na.
<chuckles> Oo.
Which sa tingin niyo tama ba yun? Tam- dapat mag-cooperate itong administration na ito? Miski it won on the strength of its unity with the Dutertes.
Tingin ko dapat dahil malinaw naman sa treaty na kahit umalis ka, kung yung, ah, proseso o yung kaso ay nagsimula na bago ka umalis, binding 'yon, binding 'yon 'no. At mahirap na ikaw ay nagche-cherry picking 'no. Dito sa sa I C C hindi ka susunod, pero sa UNCLOS susunod ka 'no. Tapos i-invoke mo yung international law 'no. Parang kuwan yan, eh, parang itong sa Gaza, ang hirap naman na role ng Amerika na ibe-veto nila yung ceasefire 'no, hindi nila ikokondena yung, ah, mga massacre sa Gaza, tapos, eh, pipilitin nila na kondenahin ng mundo yung sa yung sa Ukraine 'no. Eh, kailangan pareho mong ikondena. Parang dito rin 'no, ah, hindi hindi ka pwedeng mamili na susunod kami sa international law except I C C. At tingin ko yung, ah, gobyerno ngayon gano'n naman ang direksyon, sumunod sa international law at hindi mag-cherry picking 'no. Hindi piliin yung UNCLOS pero ire-reject yung I C C.
Uh, although,
Bagaman yun ang kanilang, ah, posisyon earlier this year, mukhang nabago na 'no, mukhang nabago na at mukhang, ah, sineseryoso yung mga feelers galing sa I C C 'no. At mukhang, ah, tinatangkilik kung meron mang nagdadala ng feelers physically 'no, ngayon dito.
hmm, as in physically, ano yun, nandito, in the flesh, ganun ba yun?
Posible 'no, posible 'no, posible na pero actually pwede mo namang ipada ipadala yung feelers ng walang tao, pero mas maganda kasi yung merong tao baka kasi yung iba nagsasawa na sa Zoom, eh, katulad dito sa Facts First, baka yung iba gusto face to face 'no.
Ah, eh may face-to-face tayo soon eh, di ba?
Oo, 'yan, 'yan.
May face-to-face tayo.
Okey ba yung segue, okey okey ba yung segue ko?
<laughs> Naki-, nakita ko eh, parang may binu-, may, may buka eh, parang may ginaganon kayo eh.
<laughs> Ah. <laughs>
Okay, nababasa ko yan ha, pareho na tayo mag-isip ha.
<laughs>
Ah, abangan niyo po, meron kaming panibagong convo ni Mister Ronald Llamas.
<laughs>
Lalabas siya next week.
<chuckles>
Ayan. Teka, may mga na-trigger. Binanggit nyo kasi I C C, marami nagalit oh. Grabe.
Oo, ah.
Kanina, ano lang, hayahay lang yung mga trolls eh. Ngayon, parang na-fire up eh. Yung parang binanlian mo yung ano, yung tawag dito, yung mound of, uh, earth, no?
<chuckles>
Paano matagalog nun?
Parang parang nabo-bore sila dun sa nabo-bore sila sa Cha-cha, sa parliamentary federalism, nabo-bore sila dun sa economic provision, biglang, ah, biglang nagising dun sa I C C 'no.
Yung bahay ng nuno. Oo, boring, hirap intindihin. Hmm.
<laughs>
Babagsak, pag, pagre-reviewin nyo pa kami, gabing-gabi na eh, no?
<laughs> Ano ba yung mga modelo na 'yan 'no?
Ano ba yung mga substance na sinasabi nyo? Oo, French model, ano-ano ba yan?
<laughs>
Eto, nagagalit na.
Oo.
Ayan, oh.
Oh, lalo na yung, ah, yung lalo na yung kinover mo na consultative ase assembly magagaling yung mga nandun, ah.
Meron pa isa eh. Pwede ko bang basahin?
Hindi mga basta-basta 'yan, ah.
Consultative Committee.
Oh, consultative committee hindi ma hindi mga basta-basta yung nandun, ah.
Committee.
Ah, actually 'yan ang dahilan kung bakit pinahiram ni ni Nene Pimentel yung P D P Laban kay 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 Duterte para dalhin yung federal system 'no, at nakamatayan na niya nang hindi man lang napansin 'no.
Oo nga.
Yung, ah, federal system na 'yan. Dahil, ah, disenteng tao 'yan, eh, si Nene. Tagal ko ng kaibigan 'yan, eh, disenteng tao
Eh, kaso hindi ba 'di ba nagamit lang siya dun? Kasi yung 'di ba 'di ba bago 'di ba bago tumakbo si pres si ano, si then Mayor Rodrigo Duterte, 'di ba nag-ikot pa yan sa iba't ibang parte ng bansa?
Oo, exactly.
Kunwari pino-promote yung federalism.
Hmm.
Hindi ba nagamit o roadshow, hindi ba nagamit lang yung federalism advocacy para mangampanya?
Oo, roadshow. Oo. Oo, yun daw ang dahilan yun daw ang dahilan kung siya ay tatakbo o hindi, 'no? Tapos nag-shift siya, eh, from, ah, from a political system, from federalism, from Mindanao issue 'no, ah, against Imperial Manila, biglang nag-shift sa kuwan, anti-drugs. Dahil na nakita niya na mas kuwan 'to, mas may traction 'no.
Oo nga, eh. Oo nga, eh, oo.
Kaya nung, ah, kampanya pa lang nagsimula ng mawala yung advocacy ni kasamang Nene Pimentel. Kawawa naman 'no, kawawa naman.
Oo nga, eh. Oo, matinong tao 'yan si Miss Ka Nene Pimentel.
Hmm.
Ayan, matinong tao, matinong pulitiko, ayan.
Hmm. Hindi hindi gano'n karami yung, ah, yung ganyang katino.
Oo nga, eh, bihira din yung hindi magnanakaw.
Hmm. Oo nga pala nung isang araw, ah, na nabalitaan mo ba yun bagamat off topic, eh, yung, ah, nag nagbuo sila ng isang, ah, E J K, ah, ah, na kuwan, na parang, ah, anong tawag diyan, parang, ah, estatwa or something 'no, para parangalan.
Ah, yung kina ano 'to, yung kina Father Flavie.
Grabe, oo, para parangalan yung mga biktima ng E J K. Ah, last kuwan yata 'yan, December eleven, last December eleven.
Sa ano 'yan, Caloocan ba, tama ba, Caloocan?
Oo, dun sa dating, ah, diocese ni, ah, C B C P President, ah, Bishop Ambo David 'no, kaya all out siya diyan 'no, all out siya diyan.
Tambo. Hmm.
Mhm.
Ayan, oh, sige medyo sabi ng mga trolls, "Uy, ano na, pinag-uusapan na yung drug war, ah, nasa listahan natin 'yan ng mga dapat sagutin."
<laughs> Uh-huh.